Hi guys, tayo po ay magluluto ngayon ng papaitan. Ginayat-gayat ko na po itong baka. Ito po yung tapos ko ng pinakuluan. Medyo malambot na siya. Ito, tapos na po siyang gayatin. Naggayat na rin ako ng puso ng manok at saka atay ng manok. Ito po yung mga ingredients. Simulan na po natin. Naggisa po tayo ng luya, bawang, at sibuyas. Pagkatapos po natin igisa, lagyan po natin ng asin at saka magic sarap. Ito po ay pampabango lang. Optional lang yan kung gusto niyong lagyan. Ito, lagyan po natin yung atay at saka puso ng manok. Gisa lang po natin siya. Haluin, haluin natin ng konti. At hintayin po natin siyang kumati. Takpan na po natin. Eto na po, at kumati na siya. Ngayon naman po, ilalagay natin tong towel ng baka at saka laman ng baka. Nilagyan ko din po ng tanglad tsaka sili. Ayun, mix lang po. Ito po yung sabaw niya, ito po yung pinaglagaan ko ng laman ng baka. Para ano po siya, medyo may lasa na siya. At i-add na lang po natin ng madaming tubig para sa kanyang sabaw. Ito na po. Lagyan natin ng papaitan mix. Ginamit ko po dito ay Mama Sita's Papaitan Mix. Konti lang po ang halo-halo ulit. At ito na po ang resulta. Luto na po siya at ready to eat na po siya. Ito na po. Konting palambot-lambot lang. At pwede na po siyang ihain. Ito na po at ready to eat na. Kain na na!